Hello guys! For today's video ay dari nga ho't panibagong araw na naman ang ating pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela. Samahan nyo nga rin ho pala ko na i-unbox nga ho itong mga products mula naman nga ho sa likha ni Inay. Charit! At katulad naman nga ho ng palagi nating ginagawa pagkakarating nga ho din sa paaralan na ating pinagtitindahan ay dari nga ho ang ating mga dalang pagkain ay di ilalagay na nga ho din sa lamesa para naman nga ho maipagpe-prepare na. Charit! Medyo magiging maalwa naman nga ho ang ating pagtitinda ngayon dahil kung mapapansin nyo ay full force nga ho ang mga kasama ni Mama dito. Charit! Umuwi nga ho si Kuya, kaya naman nga ho habang kami nagtitinda ay di siya nga ho ay aming kasakasama. Kapag ganito naman nga ho madami kami dito tapos sanay na nga ho sa ganitong trabaho ay di panigurado nga ho ang pagtitinda ay magiging mabilis lamang at magiging maayos nga ho ang takbo. Charit! At para naman nga ho sa menu ng mga estudyante ngayon ay di ari nga ho't meron tayong chicken fillet na sa halaga nga ho 10 piso ay panigurado naman nga hong napakasarap na ng recess mo. Charit! May homemade siomai pa rin naman nga ho tayo na isa pa rin naman nga ho sa paborito ng mga estudyante dito. At para naman nga ho sa palaman ng ating mga burgers ay di meron nga ho tayo ditong homemade na patty. Charit! 20 pesos nga lang ho ang benta namin dito at kapag naman nga ho may cheese ay di additional nga lang ho ng 5 pesos. May mga comments nga ho ako natatanggap at nababasa na ari nga daw ho ang aming mga paninda ay medyo pricey at hindi nga daw ho pang estudyante. Hindi ko nga rin ho alam kung dapat ko pang sagutin dahil hindi ko nga ho alam kung papaano ko ipapaliwanag sa inyo na ari nga hong mga presyo ng aming paninda ay sakto lamang at kung ibababa pa ay baka nga ho wala na rin naman kaming tubuin. Hindi na rin naman nga ho nagtagal at pagkatapos nga ho naming i-prepare ari nga ho ang aming mga paninda, di lumabas na nga rin ho ang first batch ng mga estudyante na magre-recess dito. At habang kami naman nga ho ay nagtitinda dito, ay ako'y may ipapakitang comment sa inyo na hindi ko akalain na maiisip niya yon na ibintang sa amin. Charit! Yung ibang tao talaga ho dito sa social media ay talaga naman nga hong parang nang-uuto na lamang at kung baga ay may mga i-comment na lamang. Charit! Ito nga ho ang sabi ni Kuya sa comment niya, siguro nga daw ho ay napakadaming plastic cup na basura din nga daw ho sa school. Syempre nag-reply ho ako dahil baka nga ho hindi alam ni Kuya na may dala nga ho kaming basurahan para nga ho mga estudyante ay dun ilalagay. At pagkatapos ay iuuwi nga ho namin sa aming bahay. At pagkatapos nga ho ng comment na yon, ay di sabi ko ay ayos na at napaliwanagan ko na at baka naman nga ho hindi lang talaga aware si Kuya. Ang kaso naman nga ho ay nag-reply pa at ito nga ho ang sabi niya. Nireplyan niya nga ho yung reply ko na sabi ko nga ho iniuuwi namin ang mga basura dito. At ang naging reply naman nga ho niya sa reply ko ay di ari nga daw ho at pagkatapos ay huhugasan tapos gagamitin ulit. Ay sino ga naman nga hong napakasipag na tao na maghuhugas nga ho ng mga mamantikang disposable na baso. Sa dami na nga hong ginagawa din sa bahay ay hindi na nga ho maisisingit yung paghuhugas pa ng baso. <laughs> Charit. Wala na nga lang ho akong ibang nasabi kung hindi nga hongi after ko nga hong mabasa yung reply niya. Ay sino ka naman nga ho matinong taong makakaisip na yung disposable na basong mamantika ay gagamitin pa kinabukasan ng pagtitinda? At pagka-uwi naman nga ho namin sa amin ay di ari nga ho't nag-prepare na sina mama ng mga pang-ulam nga ho ng eskwela. Hindi na rin naman nga ho nagtagal at naglabasan na nga rin ho sila.
Charit.
At pagkatapos nga ho ng ating pagtitinda ay di ari nga ho't samahan niyo ako na i-unbox ari nga ho mga products mula naman nga ho sa Likha ni Inay. At pagkabukas nga ho dito ay talaga naman nga hong natuwa ang tagapagmana ng tatay at ng mama at puro pagkain nga ho ang aking nakikita.
Charit.
Ito nga hong mga ipapakita ko sa inyo ay ilan nga lang ho sa mga product na ginagawa nila at kung gusto nyo nga makita kung ano pa nga ho yung iba, ay di ito nga ho ang kanilang Facebook page at pwede nyo nga ho dyang makita.
I-search nyo nga lang ho mga Likha ni Inay at yan nga ho lalabas na at inyo na nga ho makikita.
Pero uunahan ko na nga ho kayo dahil wala nga ho silang online shop at ang meron nga lang ho ay ang mga physical stores. Kaya naman nga ho kung ako sa inyo, para matikman nyo nga rin ho ang mga Likha ni Inay ay di bisitahin nyo na nga ho ang page nila at para nga ho malaman nyo kung may pinakamalapit nga hong store sa location nyo. Ay siya, ay di hanggang dito na nga lang po muna ulit ang vlog nating ito. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa pagsama sa amin nga hong pagtitinda. At kung hindi pa nga ho kayo naka-follow, ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ako ng vlog nating ito. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurut.